Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, marami sa mga Hudyong dumalaw kay Maria ang nakakita sa ginawa ni Hesus at nanalig sa kanya. Ngunit ang ilan sa kanila'y pumunta sa mga Pariseo at ibinalita ang ginawa ni Hesus. Kaya tinipon ng mga punong saserdote at ng mga Pariseo ang mga kagawad ng Sanedrin. Ano ang gagawin natin? Wika nila. Gumagawa ng maraming kababalaghan ang taong ito. Kung siya'y pababayaan natin, mananampalataya sa kanya ang lahat. Paririto ang mga Romano at wawasakin ang templo at ang ating bansa. Ngunit isa sa kanila si Caifas, ang pinakapunong saserdote noon, ay nagsabi ng ganito: Ano ba kayo? Hindi ba ninyo naiisip na mas mabuti para sa atin na isang tao lamang ang mamamatay alang-alang sa bayan, sa halip na mapahamak ang buong bansa? Sinabi niya ito hindi sa ganang kanyang sarili lamang. Bilang pinakapunong saserdote ng panahong iyon, hinulaan niyang mamamatay si Hesus dahil sa bansa, at hindi dahil sa bansang iyon lamang, kundi upang tipunin ang nagkawatak-watak na mga anak ng Diyos. Mula noon, binalangkas na nila kung paano ipapapatay si Hesus, kaya't hindi na siya hayagang naglakad sa Judea. Sa halip, siya'y nagpunta sa Efraim, isang bayang malapit sa ilang, at doon siya nanirahang kasama ang mga alagad. Nalalapit na ang pista ng Paskwa. Maraming tagalalawigang pumunta sa Jerusalem bago magpaskwa upang isagawa ang paglilinis ayon sa kautusan. Hindi nila nakita si Hesus sa templo, kaya't nagtanungan sila, "Ano sa akala ninyo? Paririto kaya sa pista o hindi?" Ipinag-utos ng mga punong saserdote at ng mga Pariseo na ituro ng sino mang nakaalam kung nasaan si Hesus upang siya'y maipadakip nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Sa ating pong ebanghelyo, pagkatapos mabuhay muli ni Lazaro, marami ang sumampalataya kay Hesus. Ngunit ang ilan ay nagsumbong sa mga Pariseo at dahil dito, nagsimula silang magplano ng pagpatay kay Hesus. Ang ebanghelyong ito ay nagpapakita ng dalawang klase ng tugon sa isang dakilang himala.
Ang una ay ang mga taong sumampalataya matapos makita ang kapangyarihan ni Hesus. Ang ikalawa ay ang mga pinunong pangrelihiyon na nakaramdam ng takot at inggit kaya pinagplanuhan nilang ipapatay si Hesus. Nakakalungkot isipin na sa halip na matuwa at lumapit sa Diyos, pinili ng ilan na manatili sa kanilang kapangyarihan at kontrol. Ipinapaalala nito sa atin na ang himala, kahit gaano kalaki, ay hindi sapat kung sarado ang puso natin sa katotohanan. Meron po tayong tanong para sa ating sarili. Sa tuwing ipinapakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at awa sa ating buhay, paano tayo tumutugon? Tayo ba ay nananampalataya o natatakot na baka magbago ang buhay natin? Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo ang aming puso at isipan upang makita at tanggapin ka ng buong buo. Palitan mo ang aming takot ng tiwala at ang aming pagdududa ng pananampalataya. Amen.